Immediately po ay nag-create po ng SIG o Special Investigation Task Group ang QCPD at based po doon sa mga nakuha po nilang ebidensya, particularly yung kopya po ng ORCR ng motor na involved po dito sa insidente, ay nakapagsagawa po sila ng follow-up operation at yung investigation po nila led to the identification po ng primary suspect po natin, a certain na alias Danny. At ngayon po ay nasa custody na po ito ng ating QCPD. Sasagawa lamang po ang QCPD ng case build-up. Like I said po, ito pong suspect po natin ay nahuli within 24 hours po doon sa pag-conduct po ng QCPD ng kanilang investigation. At more or less at least four witnesses po yung nakapagbigay po sa atin ng information that give credence doon po sa identification po nitong suspect.